Good morning mga kapanibagong araw, panibagong vlog tayo. Update po tayo sa ating mga rabitan. Baka meron gusto bumili, yan oh. For sale. Dito po tayo sa ating rabitan. Bisitahin natin sila. Shoutout pala sa mga OFW at sa mga ating silent viewers. Thanks. Marami maraming salamat sa pag-subscribe. Ito, kita sa yung mga rabbit natin. Yan o. Kulang na kulang na tayo sa kulungan. <laughs> Dalawa, dalawa. Isa. Ito, dalawa rin magkasama. Yun. May bagong anak po tayo ngayon dito. Ito, nanganak ng lima. Kaso isa, payat, di yata pinapadede. Isa na yun, oh, yung itim. Napakapayat, yun oh. Ayun oh. Hindi ko malaman kung nagpapadede itong nanay na to. Yung isa hindi nakakadede, ito oh. Nakalahi pa tayo ng American, yan oh. Ganda niyan. Yun, ito tatlo anak. Lalaki na. Yan. Ito ang ating mga rabbit. <coughs> Yan. Yan guys, pag kayo lang ng paraan sa aking YouTube channel, paki-subscribe, paki-like. Pindutin na ang bell para update kayo sa aking mga video sa araw-araw. Tagal na tayo hindi nagpakapag-video. Ang hirap naman natin. <laughs> Yan oh. Yan po ang ating mga back. Yan. Ito, tahimik sila. Wala tayong mga damo. Wala mga damo. Yun. Mga idol, baka merong gusto bumili dyan. PM lang po kayo. Mayroon marami tayong pambenta. Dito. Kasi sobrang tayo sa kulang na tayo sa kulungan. Ito, baka may gusto na ito. Parang kangaroo. Yun oh. Ito. Ayan oh. Isa oh.
Yan. Baka meron gusto bumili eh. Parang kangaroo na to eh. Yan. Ito guys, dalawa anak pa oh. <coughs> Wala na po tayong bakanting kulungan. Ito na lang, bakante natin. Yan. Yan ang ating mga lion lap. Yan. Yan. Yan guys, oh. Pakisubscribe nyo na oh. Yung po ating YouTube channel. Yan. Yan guys, maraming salamat sa mga sa dulo ng ating video. Hanggang dito na lang. Bye-bye.